Hello mga kasari, good afternoon sa inyong lahat at nandito na naman tayo ngayong hapon. Welcome sa tindahan ni Ening. Tayo ay magho-haul ng ating uh, paninda na dumating ngayong hapon. Yung ahente natin na S Y L na ang dala nila ay mga birch tree at mga dilata. Uh, i-haul ko sa inyo mga kasari ang ating napamili ngayong hapon. Ito ay kaunti lang naman pero update ko lang kayo kung ano ang aking mga nabili sa kanila mga kasari. At ito mga kasari, mayroon tayong dalawang box. Ayan, pero hindi yan siya puno yung nasa ibabaw, mga dilata yung nasa ibabaw mga kasari. Uh, kaunti lang yung nabili kong dilata kasi uh, marami pa tayong mga sardinas, halos hindi gumalaw ang ating mga dilata ngayong uh, buwan. Kaya kaunti lang ang aking binili ng mga dilata sa kanila mga kasari. Walang sardinas. Ito ay ano lang, uh, ito ay pinilit lang nila na kukuha ako kahit isang lata lang na preska. Ewan ko kung bakit. Basta, basta kukuha lang daw ako kahit isang lata. So ito meron tayong isang kaldereta. Kagaya din yata yan sila sa Mighty na i-, uh, iiwanan kanila ng ibang klase ng mga sigarilyo. Pero ito sa kanila ay hindi consignment. Ito ay cash mga kasari. So mayroon tayong Lucky seven na one hundred fifty grams. Uh, twelve pieces ang aking kinuha mga kasari. twelve pieces na Lucky seven. Puro Lucky seven yan. Tapos ito lang, uh, Argentina na one hundred fifty grams. At etong uh, Argentina meatloaf na one hundred grams. Bali, anim lang siya mga kasari. Tapos ito, yung five five two na na sizzling sisig, sabi nila kukuha daw ako ng isa. Basta uh, kukuha lang ako kahit isa at saka isang friska. Pero itong five five two na na sisig ay tinatlo ko na, i-try ko lang kung ano, kung maganda din dito sa ating tindahan kung may bibili nito, at hindi ko pa alam kung magkano ang presyo niyan mga kasari. At yung nasa ilalim mga kasari ay isang box ng uh, Birch, Birch Tree Swak. Tingnan natin kung uh, ilan ang laman nito kasi ang sabi sa akin is uh, promo pack daw ito. So ito mga kasari ay buksan natin.
At promo pack nga pala. Promo pack nga talaga. Pero ito ay mura lang kanina. Mahigit isang libo lang. Kasi yung isang box na regular na hindi promo is ano yun, uh, one thousand three hundred plus. So it, ah, oo, so ito promo pack. Ayan. Ah, tingnan natin kung magkano sa resibo. Ayan mga kasari, ang ano, ang ating Birch Tree na promo is one thousand thirty-six. Ang kanyang ano kasi, uh, kaunti lang ang laman yan. Ilang ano lang ba yan? Bilangin natin mamaya. Tapos yung ating Lucky seven na one hundred fifty grams is twenty point seven one. Yung Fresca Tuna is twenty-three point nine at yung Meatloaf is sixteen point four three. At ang sisig ay thirty point four zero pala ang presyuhan ng ating dilata ngayon. Mahal pala yan. Akala ko mura lang. At bibilangin natin kung ilan ang laman ng ating uh, Birch Tree promo. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve tie. twelve tie pala mga kasari ang laman ng isang box ng ano ng ating Birch Tree. So magkano ba ang isang tie? Ah, eighty-six point three three pala ang isang tie kasi ano yan eh. Ah, ten plus one. So nakamura tayo ng kaunti mga kasari sa ating Birch Tree kasi mayroon tayong promo. So sa isang uh, box mga kasari na Birch Tree ay mayroon tayong uh, twelve pieces din na free na promo nito. Ayan, diba? Kasi buy ten get one free. So ibig sabihin mayroon tayong uh, twelve na free na Birch Tree. So kung ibebenta natin yan kahit tigsasampu lang is one twenty na yan. Pero dito sa amin ang bentahan ko niyan is uh, eleven. So malaki-laki yung ating tubo ngayon kasi mayroon tayong free na twelve pieces. O di nakaka ano tayo, nakaka tubo tayo sa, sa ano pa lang, sa Free pa lang ay may mahigit one hundred pesos na tayo na tubo mga kasari. Yan ang kagandahan pag may ahente tayo kasi uh, pag mayroon silang promo ay makakabenta tayo ng uh, medyo malaki-laki mga kasari. So masaya tayo ngayon at naka-avail tayo ng Birch Tree na isang box na mayroong uh, promo. At yun lang mga kasari ang aking update sa inyo ngayong hapon, araw ng Martes at maulan na araw sa ating lahat. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe in my YouTube channel, Tindahan ni Ening. God bless us all guys. Bye!